Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, nag-uusap nga itong si Roxy at itong si Tim tungkol nga sa pagdating ng daddy nga nito ni Poch. So hindi nga nila alam na nandun lamang sa itaas ng floor ito nga si Cecil at naririnig ang pinag-uusapan nila. So nabanggit pa nga nito ni Roxy na sayang daw at wala itong si Poch kundi sana ay nakita niya ang kanyang daddy. Na ngayon itong si Poch ay kasalukuyang nasa bahay nga ng mga Acosta. Kung kaya't nung dinner nga nila, kinamusta nito ni Cecil kunwari kung nakikipag-contact ba ang daddy niya nga dito kay Poch at nabalitaan daw niya o narinig niya sa mga kaklase nito sa Northford na dumating na ang daddy nito at nagkita na daw sila. So, aamin nga ba etong si Poch tungkol nga sa kanyang daddy, lalo na ngayon na ginagamit ito ni Sky na dito kay Poch para makapagsalita nga ito. So meron nga video itong si Tim at si Roxy na nagkita nga si Poch at ang daddy niya at ito nga ang ginamit ni Sky at sinabi nga niya dito na magkakaroon sila ng grand reunion kung sakaling hindi nga ito magsasalita. Ngunit ngayon na nga ba magsasalita si Poch dito nga kay Sky? Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Senior High.